Yan.
May sound yan, Kat?
Mm, meron.
De, tingnan mo si ate kung paano. Oh.
Mm-hmm. Right?
Isang beses lang kumain sa isang araw pero bawing-bawi. Papalibot pa yung pagkain sa kanya.
Ay, nakahiya-hiya naman ako pag nilagay ko sa YouTube yan.
Ay, hindi mo mo ilalagay.
<laughs>
Basta papakita mo lang kay Judith kung ano yung paano yung ano niya dito.
Hmm. Hindi, lalagay ko yan.
Ate Det.
Sarap ah. Pork chop.
Pork chop.
Mm-mm. Ay, gusto ni Judith yan.
Chop suey. Ako nagluto niyan.
Kapsoy.
Ako, ako. Paksiw.
Paksiw, te.
Tapos yung kape, ah.
At yung kape ko.
Eto kape.
<laughs> Ito yung pangimagas niya, kamo.
Sige nga, sige nga ah.
Yung smidget.
Take note. Ang laki niyan.
Mm, sarap. Tatawa ng tatawa yun.
<laughs>
Ayan ang panghimagas niya, ate.
Dunkin' Donut.
Isang box yan.
Ay, ang dami pa ha. Hindi pala ako nakain kagabi.
Oh, ayan.
Mm-mm. Eh, kasi yung dalawa eh, hayok na hayok sa donut eh. Kaya sabi ko, kawawa naman yung dalawa.
Ma.
Para may pasalubong naman ako. Det, malapit na kitang kulutan, Det. Marunong na ako.
Ah, ano yung sample ng kulot si Nikki?
Ha?
Si Nikki!
Ayun.
Nikki!
Eh, oo nga si Nikki.
Ay, labasin mo doon, ta.
Tignan mo kung paano sila maglaro. Kung sabihin mo kung paano sumali, sabihin mo, nakapanty ka na nga lang, tapos
Nikki!
Uy! Ano, Mime? Kain mo na pa ito. Nasaan ba si, ano, Vincent?
Nikki!
Bilis na, mag-order kami.
Lapit!
Sige, mag-computer kayo. May! Sabi mo may computer?
Video to, video.
Hello. Hello.
Talikod ka, patingin daw ng buhok.
Ito. <laughs>
Yan. Ano sabi mo kay tita mo?
Hello, Lisa. Bagong taon na, di ka pa ako. Ayos na ako.
Gusto mo na umuwi?
Saan?
Italy.
Ah, ah, ah.
Namimiss mo na si Tita Judith.
Opo. Sayang, tita, wala ka dito. Naglaro kami.
Oh, babay ka na kay tita.
Bye-bye, tita!